Good morning guys. Uh, ngayong umaga, no, uh, update update lang muna tayo rito sa ating mga alaga na ginawa. So ayan, kung naalala nyo, uh, ito, ito yung isa natin. So ito nga pala isang guava apple natin na to na seedlings to galing. Doon to nakalagay yan, dyan, dyan sa bonsai na yan. Uh, tinanggal na natin. So tinanim na natin dito sa maliit na paso. Pag ano gagawin natin bonsai yan. Tapos ito yung ating persimmon, ayan, malaki na siya. Halos isang dangkal na siya mahigit. Ayan, nakikita nyo. So from there na ano, ayan, dalawa na yung sanga niya. Siguro to baka bago magkatapusan, lipat ko na rin na isang medyo malaki-laking lalagyan to. Tapos ayan yung ating uh, pomelo. O, ayan o. Nung pinutulan ko siya dito sa ibabaw ng talbos, ayan, nagtatlo na siya. Tapos itong isa sa baba, sa ilalim. So ang gagawin ko, baka ilipat ko to sa malaking balde, yung mga ganito, para sa ganon uh, maka ano siya maigi. Para hindi ko muna, pag gumulang itong mga sanga na to, hindi ko muna siya kukunin para i-graft natin dun sa ano. Pababayaan muna natin siya na mag-establish ng solid para at the same time aalagaan natin to sa follow up ng complete fertilizer para ano, ano muna natin siya na makapamunga ng isang beses. Tapos tsaka natin aanuhin yung mga sanga niya, tsaka tayo kukuha ng mga sanga na ipanggagrap natin kasi kumbaga tetestingin muna natin kung okay ba yung bunga, kung masarap ba, tsaka natin padadamihin. So yun ang plano ko dito sa ano na to, ah, pomelo. Tapos ito yung aking isang plano kong gawin din na bonsai. <laughs> Itong mangga na to, isang buto lang po yan, pero ay nakikita nyo ilan yung parang pinakapuno niya is apat. So pag ano yan, gagawin natin ano yan, pagka medyo malaki na siya, pagka mga sintabanan ng daliri, yung mga sanga na yan, igagrap din natin yan. Pero as bonsai naman siya, gagrap natin yan na four in one, apat na variety sa isang puno, pero as bonsai gagawin natin dyan guys. Tapos ito yung ating uh, yung binili ko sa online na uh, Red Cardinal cuttings. Actually tatlo yan eh, kaso dapat na buo, uh, limang piraso yan na cuttings yung nabili ko noon. Nabuhay ko niyan tatlo. Kaso napabayaan ng mga ate ko, buti nahabol ko pa tong isa. So ayan, ngayon siya yung uh, pinalalaki ko para pag-startan natin at gagawin kong pinaka mother plant. So ayan, ito yung ginawa natin siya ng balag. So ayan na siya guys, nakikita nyo. Tapos nilateral ko lang yan, dalawa sa ayan, kaliwa kanan. So ayan po siya, kung nakikita nyo. So maganda na, maganda yung ano niya, pagkakatubo niya guys. Ayan, oh. Paiikutin lang natin yan dito sa mga balag. So ayan. Tapos ito yung ating ginawang uh, balag. Ayan, nakikita nyo. Pero pag ano yung sising-singitan pa natin yung ibabaw niya kasi medyo malalaki yung awang. So medyo sisinsinan natin. Ang maganda niya, sa katagalan niyang titibay din niya dahil ayan o, buhay na po yung apat na poste niyan. Binarisan lang natin ng dalawang kawayan sa gitna. Tapos ito po yung pagagapangin natin dyan, ha. Ayan, patola. Ito, tatlo ang buto niya ako. Dalawa lang nabuhay rito dun sa kabila. Ayun. Ah, isa lang. So okay na yan, tatlong piraso. Asa bigay din ako dun ng punla dun sa kapitbahay namin. So ayun na yung mga mais natin dito. Medyo malaki. Magandahan lang kasi medyo ano. Mamaya ah, magagamas tayo rito. Ayusin natin yan. Ayan, madaming damo eh. Tapos may mga nabuhay uli rito na ano. Ayan, may mga pakuan. So pababayaan natin yan dyan. Ayusin natin. Para ano, kasi nung nakaraan na nagtanim tayo ng pakwan, ano eh, hindi gumanda, sobrang init. So baka dito makaharvest na tayo ng ano. <laughs> So yun, pinabayaan ko na yun. Ah, ano rito sa kabila. Ayan, yung ampalayang ligaw. So ayan. Ah, ayan, kaya puro bago yan kasi nung nakaraan, ah, nanguha ko rito ng ano, dahon ng ampalaya. Ginamit ni nanay sa ano. So ayan, lago na niya. So tsaka ano ko yung mga kusino na kung may gusto dyan, kumuha na lang sila. So uh, ito pagka ano, ayan, may harvestin ulit tayo na ano, mga okra. Ayan, pwede na yan. Ayun, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang piraso rin yan. O, isang sapawan na rin uli sa sinaing yan.
Uh, ayos na. Tapos may harvestin pa tayo ron na ano, doon sa gilid natin doon, doon sa taniman natin ng ano, pako. So, ah, mamayang hapon ko na haharvestin yun. Sabay itong mga okra na to. Para pang ano natin yan mamayang gabi. Kasi may luto naman na doon na <laughs> ano, ulam sa ano. So, ayan, nakita nyo, ang haba ng tubo, no. Talbos ng kamote, ang ganda. So ayusin lang natin yung pagkakaano yung mga ano, para yung mga mais natin dito sa ilalim makalagwa ng ayos. Tapos ito babawasan ko pa konti ng dahon sa ilalim para makapasok yung uh, araw doon sa loob. Tsaka medyo malamok kasi masyado ron. Maski nga doon sa may ano doon sulok kabila, sa may ano ng pako, eh medyo maano. So magbabawas tayo ng para maano yung liwanag, maiwas sa dengue na rin kasi batag ulan. So ayun, tapos ayun, may yung talong na bilog pala, nagtira ako ng dalawang piraso. Kaya may mga bulaklak na uli. Kung ano, kukuha na lang tayo ng ano dyan, pang ano natin, gagawang punla. Ah, pagka nagbunga siya. So ayun, ang update ayun, magkagamas muna tayo rito. Gawaan na lang natin na rin ng panibagong video. Tapos ayusin natin itong ano, ayun yung aking mga panaayos. Tapos ito yung ating isang bayabas, kaya medyo malaki na yung bunga niya. So ililipat natin dun, sama natin dun. Tapos ito may mga punla tayo ng kamatis, magtatanim ulit tayo ng kamatis. So ayan na muna ang update ko dito guys. So pagkano mamaya gawa tayo ng video habang naglilinis tayo rito. So hanggang dito na lang muna po. Maraming salamat sa panonood. Thank you guys for watching. God bless.